Yo, what's up mga Kamoto King? Panibagong video na naman for today. So, for today's video, meron tayong customer dito. Ang problema ng M3 niya is first start, umaandar naman, pagtakbo na, namamatay. So, tiningnan natin. So, ang problema ng motor niya is marami akong nakitang problema sa kanyang motor. Ito, sira ang o-ring sa injector, tapos napakadumi. Tapos ang kanyang throttle body, kita nyo naman, ayun, napakadumi na ng kanyang throttle body. Tapos may isa pa akong kita ang problema dito, ewan ko saan niya to dinala. <clears throat> Ang kanyang pihitan, ito binago ko na to, ang pihitan ng kanyang hangin nakalagay sa pinaka dulo. Ganito, kita ko. Nakalagay sa pinakadulo ang kanyang pihitan ng hangin sa throttle body. Hindi ito adjustan ng minor ha. Dito natin ina-adjust ang air and fuel mixture natin. Adjustan ito ng hangin, hindi ito adjustan ng minor. So ganyan na siya kanina. Sa pinakadulo nakalagay ang kanyang adjustan ng hangin. So yun ang isa kong nakitang problema, at saka ang kanyang filter. Ito ang pinalit ng, ewan ko saan niya ito dinala. Ito ang pinalit dyan kasi baka wala silang stock ng air filter ng stock ng MiO i125. So ito ang temporaring pinalit. So ang nakita ko dito, napakaliit ng butas, tapos napakadumi na rin. So naging useless ang kanyang airbox. Ito, binutas na to. Yun ang pinalit. So useless pa din siya kasi ang pagkapit ng nito, ng screw, ng clip is maluwag. Napakaluwag niya kanina. So useless pa din, pumapasok pa din dito ang mga dumi. Hindi sinasala ng air filter. Yan. So yun lang ang problema nito guys. So lilinisan natin ang kanyang throttle body. Tapos tutunuhin natin ang kanyang pihitan ng hangin para bumago ang takbo ng motor na to. Tapos bumalik siya sa dating minor. Ayun. So let's do this.
So bago ang lahat, intro muna guys. So yun guys, update. So lilinisan natin to. Yan, napakadumi. Napakadumi niya guys. So lilinisan natin ang kanyang throttle body. At syempre, sa paglilinis ng throttle body, kailangan linisin din natin ang kanyang fuel injector. So unahin natin to, ibababad natin sa gasolina. Madali lang naman guys ang paglilinis nito guys. So meron siyang lock, ito. Hindi makita. Yan, meron siyang lock. So hugutin lang natin yan. Tapos tanggalin natin to para maayos natin ang paglilinis. Yan, tapos hugutin natin. Tapos dahan-dahan lang, alog-alogin mo lang siya. Madali lang naman ang pagtatanggal nito guys. Kunting tiyaga lang. Yan, tanggal na. Sunod na. Sunod na. Nakumpleto man ko. So, may nag-o-offer ng tools guys. <laughs> So, ito guys, napansin ko sa kanyang injector. Yan. Merong mga dumi na sala. So, bababad natin siya guys. Kukunin din natin yan. So, let's do this. So, ibababad lang natin ang kanyang injector. Before nyo ibabad, kunin muna natin ang kanyang o-ring. Meron din siyang o-ring dito sa ibabaw guys. So, kukunin lang natin. Yan, kunin natin to. Yan, kuha na. So, ngayon, bababad natin to. Babad natin. Kailangan malinis ang ating pagbabadan. Pagbababadan para yun. So, ganyanin lang natin para mababad siya. Yan. Babad lang natin yan guys. Tapos mamaya, konting brush. Ayan. Tanggal na yan mga dumi dyan. So, dito tayo sa kanyang throttle body. So, para tipid sa gas, palalambutin muna natin to. Ito. Palalambutin muna natin. Para tipid sa gas. Yun.
Ligo ka. Tapos ito, sama natin to. Tapos itong ito, sama na rin natin. Kunin nyo muna yung mga o-ring, lahat ng o-ring, tapos yung dito para hindi masira. Sama na rin natin ang kanyang mga bolts para malinisan. Brush brush lang. Ganito lang kasimple guys maglinis ng throttle body. Kung bago ka man sa aking channel, please subscribe at share na din sa ating video para marami pa tayong matulungan na tropa natin na hindi pa kabisado ang paglilinis ng throttle body. So yan, kita nyo naman, napakalinaw na. Siyempre, kung hindi mo alam kung paano maglinis ng throttle body guys, watch mo lang tong video natin hanggang dulo para malaman mo at matuto ka kung paano maglinis ng throttle body ng ating motor. So yan, bubugahan na natin to ng hangin. So, kunin natin ang ating compressor. Ay. On natin guys. On, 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 on. So, lagyan natin ito ng, hindi lagyan. Papasilipin natin ito ng hangin. Kita nyo naman guys, napakalinaw na. Unlike kanina, napakadumi nito. So, ganun lang guys. Tapos lang. Banlawan ulit. Ganun ka basic guys, maglinis ng throttle body. So, lagyan lang natin ulit ng tapos ang isa, wala naman masyadong mga butas dito. So, kailangan linisin lang natin.
So yan. Yes na. Yan. So ngayon, assembly na tayo. Katapos linisin, assembly agad. Yan lang. So, sa pagbabalik nito guys, madali lang naman. First, lagay lang natin to. Meron naman yung barka, maayos mo naman ang pagkakalapat ng uring. So, ganun lang. Yan. Ito. Sulit natin. So, kamayin nyo muna bago nyo gamitan ng allen para maayos ang pagkalapat ng bolt. So, dito guys, konting higpit lang dito, katamtaman lang. Dahil hindi ito lalaban guys ang throttle body. Walang puwersa ito guys, hindi ito lumalaban. Bali, dumadaloy lang dito ang hangin. So, yan. Tapos na. Sasalpak na natin siya sa motor guys. So, let's go. Let's do this. Kung babalik nito guys, madali lang naman siyang ibalik. So yan. Meron naman siyang guide kung paano siya ibalik. So, ganyan lang. Kung ano pwesto niya pagbaklas niyo, ganun niyo rin siya ibabalik. So, let's go. Dali lang. Yan. So, yan. Kabit na. Tapos, ang kanyang bolt. So, lagyan natin ng konting oil para smooth ipasok. Sa paghihigpit nito guys, hindi naman advisable na napakahigpit talaga. So, hand tight lang ang paghigpit.
Para iwas lost thread. So ang gamitin niyo ito, isang kamay lang. Ganyan lang. Isang kamay lang ang iyong gagamitin. Hand tight. Yun. Yun. So, ganyan. Ganyan. Tapos, next. Ang kanyang fuel injector. Yan. Lagyan natin yan ng gasket maker. So, balik na rin natin. So, may sikreto dito para madali siyang ipasok. So, lagyan nyo ng konting oil. Itong dito na part sa kanyang o-ring. Para swabe siyang ipasok guys. Konting oil lang. Hindi naman masyadong marami. Tapos, itong dito. Yan, good sa to. Salpak natin. Ayun, swabing swabe. So, start muna natin to guys. Kung fluent bang lalabas ang gas na ano. So, let's start. Start engine. Para hindi masayang ang gas. Start. Yun. Start natin ulit. So, isa pang dahilan pala nito. Kailangan na linisin ang kanyang fuel filter. So, lilinisin na rin natin to. So, yun guys, update. So, sa kakalikot natin sa posible pang problema ng motor niya, meron pa tayo nakitang problema, ang kanyang filter sa gasolina. So, napakadumi. So, lilinisan natin to guys. Ibababad muna natin. Buga-buga lang tayo ng ano dito eh. Buga-buga lang tayo ng hangin dito. Yun. Bubugahan natin to guys. Yun, napakadumi. Kita nyo, napakadumi niya. Oh. Ayun. Yun. Pag ganito kasing sitwasyon na ng filter ng MiO i, kailangan pinapalitan na to. Kaso walang mabilhan ng filter ang customer natin. So ito na muna natin gagawin. Lilinisan na muna natin. Okay pa naman eh.
Yun. Pwede na to guys. Malinis na ulit. So, goods na to. So, ngayon, ang lilinisan naman natin ang kanyang fuel pump. So, tanggalin muna natin ang kanyang rubber para hindi masira. Yan, napakadumi talaga guys. So, yan, brownish. Yan, tapos na. So, dito naman tayo sa kanyang tangke. Ayun, maraming laman. Marami talaga siyang tubig. Dumi guys, nandun sa loob. Wait lang, hindi makita. Papakita ko. Wait lang ha. Hindi makita eh. Hindi makita. Hindi makita guys. So, gagawin natin dito. Lalagyan natin ng tubig, babanlawan natin sa loob. So, pagkatapos nating linisan gamit ang tubig, babanlawan natin ng gasolina. Yan. So yun guys, tapos natin siyang hugasan ng tubig. At saka yung sa loob niya, loob ng tangke ng gas, ibibilad muna natin siya para ikakabit muna natin ang kanyang ibang parts na kailangan pang ikabit. So, let's go. So yo guys, update. So habang binibilad pa natin ang kanyang gasoline tank, lalagyan na muna natin ng air filter ang kanyang airbox para doon na lang tayo sa taas mamaya. Tapos wala na tayong gagalawin dito. So let's go. So ito ang kanyang bagong air filter. Tapos ito, nilinisan na din natin to. Itong kanyang tube. Babalik na muna natin.
May kahirapan ang pagbabalik nito guys. Napakatigas. Okay na. So, kabit lang natin siya dito sa throttle body. Yan, so dito naman tayo sa kanyang filter. Kabit natin ang bagong filter niya guys. Punasan muna natin ang mga tira-tirang tubig. Tira ito kanina guys sa paghugas natin. Yan, okay na. So, lagay na natin ang kanyang bagong filter. Yan. Yan. So, yan. Kanyang mga tornilyo. Balik na natin. Para doon na tayo sa itaas mamaya. So, sa paghigpit dito guys, huwag niyo masyadong higpitan, baka malost thread ang airbox natin. So, saktong higpit lang. Yung hindi ka mapapangiwi paghigpit. Sakto lang. Hindi naman ito lalaban eh. Takip lang naman ito na airbox natin. So, yun guys, update. So, ayan, naikabit na natin ang kanyang fuel tank. So, ngayon titestingin na natin kung flow, okay ba ang flow ng gas galing dito sa ating tangke papunta dito. Kung wala ba siyang putol, kung continue ba ang flow ng gas. Yun. So, kumuha muna ang ating customer ng gas kasi naubos yung gas niya. Tapos, mas mainam na palitan na natin ng gas para malinis ang gas na magpa-flow dito. So, ngayon guys, mayroon lang akong konting tips para maiwasan nyo ang madumi na throttle body. Check nyo lang dito sa kanyang pihitan. Ito. Tapos, pag tingnan nyo, pag madumi na, yun, sign na yun na kailangan i-refresh ang throttle body. So, testingin natin guys kung fluent ba ang gas. Wala ba siyang bara at dapat hindi siya putol-putol ang buga niya. Tapos natin nalinisan lahat ang fuel filter niya. Yan, testingan natin. Start. Yun. Gani kanina maraming gas ang nakalagay dito pero putol-putol, maraming putol ang lumalabas. Ngayon, continue na siya. Try natin ulit.
Yun, walang putol. So, yan. Goods na ulit. So, kabit lang natin itong lahat. Ito, nag-aantay na si sir. Customer natin for today's video. Yun. So, update ko lang kayo pag naikabit ko na ito lahat. Let's go. Update. Ay, tapos na rin sa wakas. So, okay na ulit ang motor ni sir. So, testingin natin guys. Testing, testing. Okay, first start. Yun. One click. So, testingin natin. Yun. Yun guys. So, yung konting maingay sa kanyang head kanina, nawala. Tapos ngayon, okay na siya ulit. Hindi na mamalya ang motor ni sir. Kanina, yung dinala niya to dito, first start, okay naman. Pagpatakbo mo na, ayun, namamatay. So ngayon, goods na. Mauwi na ito ni sir. Ito na, goods na ulit ang motor ni sir. Napatino na natin. Yun. One click. So, meron lang akong tips guys na i-share sa inyo about dito sa kanyang headlight. Ito kasi kanina, pag testing ko, tapos ko lahat ibalik, parang sobra ang kuryente niya. Kasi pala, wala siyang headlight. Nilagyan nila ng switch. Nilagyan niya ng switch ito. So, konting tips about dito guys. Ang waste kasi ng kuryente na galing sa motor natin guys, dito pumupunta sa ating headlight. Kaya hindi natin dapat to nilalagyan ng switch. Dapat pag nag-start ang ating motor, dapat automatic ilaw din to siya. So yun. Kasi ang tendency nun, pag nilagyan natin to ng switch, ang sisirain niya ang ating rectifier, ang ating voltage regulator. Yun. Konting tips lang guys. Napaka maliit lang yun na problema guys, pero masisira ang ating rectifier nun. So, off natin ulit. Tapos, dapat delay ng 1 second ang ilaw dito sa headlight pag start natin. Ibig sabihin nun, okay ang fuel and mixture ng ating motor.
Napabalik natin siya sa dating minor niya. Yung dating stock na minor niya, napabalik natin siya. So, dapat delay to ng 1 second. Yun. So, start natin. Dito ako sa kabila. Start. Yun. That's all for today's video. Maraming salamat ulit sa panonood, guys. God bless us all. Bye.